Pasabitan mo ulit yung Zacro raincoat mo. Oh! Hindi ka pa nasatisfied na sa pinasabitan ko dati? O sige, dahil request mo, magpapasabit ulit tayo. Walang cut to ha. Mabilisan lang. Ah. Ito. Ito talaga yung piniplex ko guys kasi hita to eh dito. Kasi kadalasan di ba ito yung pinaka-weak na part, mabilis mapunit.
Ito guys, oh, yung raincoat na nabili ko dati. Saglit lang yan, nawakwak agad yung uh, dito sa may uh, ano, hita mo. Bilis lang napunit.
Eh dito sa Zacro raincoat, lahat matibay, hindi basta-basta napupunit.
Kaya pinademo ko dito sa kay Bossing yung nabili kong raincoat.
Tara.
Napakaganda talaga nito. Dito kung makikita mo, tinisting ko talaga yung kapote nung na-receive ko siya. Sabi ko titingnan ko kung matibay nga to. Ayan o, yung sa may kilikili, inuunat-unat ko yan ng sobrang lakas. Titingnan ko talaga kung talagang totoo yung mga demo nila sa video na napapanood ko. Ayan o, wala talaga, hindi mo talaga siya mapupunit. Sobrang tibay ng kapote. Tapos dito, yan yung tatak niya. Zacro yan, Zacro raincoat. Tapos dito tiningnan ko rin yung uh, pantalon. Titi titistingin ko din yung ano, yung sa may hita, pagitan. Kasi yan ang madalas mapunit eh. Ayan o. Binanat ko yan ng sobrang lakas. Talagang sobrang ng tibay niya.
Walang cut to guys ha.
Ito naman, tinisting ni Bossing, sinabitan niya talaga para ma makita niya talaga yung uh, sobrang tibay ng kapote na.
Ayan. Ayan. Ayan, nakita nyo ha. Nakati sa gitna yan. One, two, three, go! Ayan. Mm.
Ito galing ako sa labas nito eh. Nasuot ko na yung kapote. Sobrang lakas ng ulan. Tiningnan ko talaga kung uh, pinasok ng loob yung damit ko, kung meron talagang nabasa. Ayan oh, sobrang tuyo. Wala talaga siyang ano, napakapit talaga niya. Dahil hanggang leeg yung ano niya, yung pinaka-zipper niya. Maganda to guys pagka wala kang kapote. Sobrang mura lang nito. three hundred plus lang to, uh, napakasulit na. Taon mo to gagamitin. Dito hinubad ko rin yung sa shirt para makita kung may, may pumasok na tubig. Ayan oh, wala. Tuyong-tuyo talaga oh.
Mura pero quality na kapote. Ito rin yung may magandang review at maraming sales kahit nung isang taon pa. May jacket at with pants na at mas makapal po yung ginamit na materials kung i-compare nyo po sa iba. Double lock na rin po siya with zipper at button. Yung pinakadulo ng sleeve may garter na rin po. Available din po yung iba-ibang size dyan at may poncho style din po dyan sa yellow basket. Ako X L po yung suot ko.